Pero pag matanda na talagang ayaw na ano,
Ah, kahit anong gawin.
kahit anong pataba, kahit anong bata ng lupa.
Isang baril kaya kahit bali-balik pa din siyang malago.
Kilala na naman po natin.
Yun na yung natitira kong ilang puno.
Hindi, kahit yung sa buto, meron na rin po nalabas ah.
Pero ako ay kumuha din ng sa butong
Uh-huh.
pag
Kasi ho, muntik pang magkalimutan. Oh, yan, pampagana. Atin hinatila sa gitna, may putol po yan. Oh. Hmm, dali. Kain po. Aray, bugbog dun sa ano, sa gulay. Ayaw po ba sa pinggan? Oh, aray na kayo, aray aking, aray habong. Habong ko sa ulo, buntot.
di kukuha mo.
Hmm.
Dami namang sahog niyan.
Aba, ito na nga siyang quality ay. Yan, yan, dali na oh. Para hindi na ah.
Mundo kami.
Hmm. Hmm. Kutsara. Diyan ka po sa dahon.
Hmm.
Sa dahon na rin. Dito ka muna. Sa dahon na rin ako. Para ganado. Oh, yeah. Para sa mainit.
Ay, ito nga magandang pagkain. Mainit.
Mm-hmm. Mm. Nahaway mo po. Mm. Yung sili po ah, may sili. Mm.
Makunat yun. <laughs> Sakto lang.
Sakto lang yan.
Hmm, galpis yun. Hmm. Pwede pa kaya akatin yung mustasa. Matanda na.
Tandaan. Ang dami naman pati sira na ng dahon na.
Hmm, nga. Ito mo kung puro mustasa po ang tinanim.
Ay, ya.
Wala, lugi na naman.
Bagsak na naman.
Dapat pala spray na. Sana na mais. Hmm. Hmm, dahil pa. Ayan po, tayo po'y nagtatanim po ng anong tawag dun, ng sibuyas po. Oh, yan, kasama po natin si Chong. Oh. Tayo po'y kukuha muna ng pamunla.
Hmm. Tayo patuloy na pag ano nito. Pagtatanim. Hmm. Ang gara ano po. Hmm. Wow, ay. Pag ito bumagal lang lagi, baka ito umabot na ng pang November, December ano.
Oo. Oo.
At gawa ho na natagal din po pala naman ah. Kita mo tayo tumagal na ng ilan, ano na buwan ah. Ah.
Uh, balam na magumay ng halaman na ano na.
Oo, yun, yun nga din nasa isip ko eh, kasi ito diretso na.
Pero oras ako mapinto, mabilis rin.
Ah, pero pagkagaya ng pinagmulan nito ay.
Pero pagkatulad nung biglang iba, parang na ako sa ay, ahit din.
Oo nga. Mabilis, wala pang isang, isang buwan laang ho ay. Sabay tumok ano.
Yung pag nakita mo maganda, nakakita na.
Bunot na agad. Mura o mahal, basta nakita maganda. Wala, lalo na nadami nawawala.
Hindi ako nakakakita ng buto nito. Ito alam ko lang na ako hindi ko pagkakakupunin yung buto niya.
Ayun pong bulaklak na parang bilog-bilog ah.
Ayun.
Ay, oo, ay di pagsunod.
Yung patubo ba? Eh, ayos siya pala niya ang ganda.
Pag uh, sunod ay ayos na, alam na. Hmm.
Pero hindi maganda magtanim ito, kita ko pantay, tuwid. Pag yun natin tignan, ano po?
Hmm. Maganda nga ito. Ito parang maganda maggama.
Yan nga. Virgo naman ito lahat, ano? Padalwa. Padalawang baliktad.
Unang pariyan ito. Ah, pang, pang ikalawa na pala ito.
Pang ikalawa. Sa susunod na tagbulaklak pala, alam na ano.
Hmm.
Hindi nga ito ko eh. Hindi, iba, yung iba doon walang na-stock ho at gawa di ba naglugot? Kaya bihira nakapagtabi ah.
Kaya masabi ni Diyos talagang magaling kang ubos ang galing sa buto ay.
Pero magaling nga ho ba? Kita naman na eh. Pero pag matanda na talagang ayaw na ano.
Ah, ah, kahit anong gawin.
Kahit anong pataba, kahit anong bata ng lupa.
Isang baril kaya kahit balik-balik pa din siya malago ay.
Kilala na naman po natin.
Yun na yung natitira kong ilang puno.
Hindi, kahit yung sa buto, meron na rin po nalabas ah.
Pero ako ay kumuha din ng sa butong
Uh-huh.
pag nabubuhay din ng buto ah. Yung bang galing dito?
Ay, di meron na po yun dito. Napahalo na yun dito.
Kaya ko mahusay.
Para may ito ko din.
Haha.
Para may ito ko din ang puno.
Oo, sa lalaki ano. Yeah, ang ganda oh.
Bagong puno, bunot yan ano.
Oo. Hindi pa linis. Lilinisin.
Ay, madali madilig.
Po, ah, napadagdag tanim yan oh. Tapos po yung pa yung pangpananim. Tayo po patuloy lang po sa pagtatanim oh. At gawa ng sa susunod na buwan, medyo maulan na, mahirap na po niyang magpakapit ng ugat. Kasi puro ulan na po ang darating. Kaya ngayon pala, ang bago pa lang sasanib po yung ulan at init, edi atin pong inaapo-apura na. Yeah. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.